Ito naman. Hello po mga kaibigan, mga kaibigang OFW at mga hindi rin OFW na nandito sa Pilipinas at mga nasa ibang bansa na hindi daw sila OFW dahil mga residents na po sila doon. So, gusto ko lang po sa inyo i-share isa sa mga recipe ko ng fried chicken na isa sa mga niluto ko noong nasa Oman pa ako, na-invento ko yung isang parang food chain siya. Lasahan nyo na lang pag ginaya nyo kung sino ang kalasa nito. Kasi naalala ko, sabi ko meron akong tinimpla nun eh. Naglagay ako ng gatas. So ginawa ko po uli. Talaga naman pong hindi ako magsawa-sawa. Maya-maya ang prito ko. Kaya ngayon, gagawa tayo ng marami. I-stock ko. At saka bukas po, gabi po ngayon eh. Tama-tama, overnight to. Doon ko na yung piprituhin. Maga-maga punta po ako sa farm resort nila Mark. Nandoon po sila, magsiswimming daw kami. Parang baon ko na rin ito. So, ayan po yung chicken legs. 1 kilo kasi yung nakaraan gumawa ako. 2 kilo. Talaga ang sarap. <laughs> Ito ko minawa. <laughs> Naalala ko yung ginagawa ko sa Oman. Marami, marami akong recipe na different dish ng fried chicken. So, ito po yung isang malaki na 1.5 kilo. Ayan, ang lalaki ng ano niya. Oh, hiniwa ko pa nga ito sa 3 piraso. Laki-laki. Oh, so, bali 2.5 kilo po itong lahat. So, ito po yung garlic. So, ito po yung asin. Yan. Ang gagamitin po natin ay iodized. Pwede rin pong rock salt. Dito, gagamitin natin ito doon sa breading. Yung rock salt ang gagamitin ko dito. Kukunin ko doon. Ayan, yung Alaska, evap. Dalawa po yan. Pepper. At saka yung chicken powder. Optional lang po ito. Cayenne pepper na product ng Meal Mates. 7 Up. Para may konting sweetness. Tsaka para madali siyang lumambot. Lagay ko na sabay-sabay. Yan. So, ang ratio po nito, di po ba sa 1 kilo, 1 tablespoon full salt ang ginagawa ko. So, ito, bali 2.5, magiging 3 kilos yan, o more than 3 kilos kasi depend dito po sa mga 1 cup po ilalagay ko nito eh. So, bali, kukumpyutin natin sa 3 kilos lahat. Kasi masama naman yung umalat. Kaya 3 kutsara po nito. Isa, full po ah. Dalawa, tatlo. Yan. Cayenne pepper, lagyan natin siya ng 3 kutsara din. Kasi para maganda rin ang kulay. So, 3.
Kasi nung gumawa ako nakaraan, isa lang ganito, ginagasto na yung kilo. Ayan, tanggalin natin yun. Ngayon, maglalagay na rin po ako ng paminta muna para kumpleto, mix na mix siya. Kung white pepper, kasi yung white pepper naman kasi hindi masyadong malasa. Ewan. Pero meron ako dyan, lagyan na natin kaysa masayang. Yung white pepper dito. Ayan, ilagay ko na po lahat. <laughs> Kasi wala naman lasa yan. Konti na lang. So ito, maglagay na rin po tayo ng optional lang po ito. Baka sabihin nyo, ganito, ganito, gumagamit na pala ako ng ano. Eh, nakakahiya naman, in-offer sa akin, binigay, libre. Eh, gamitin ko raw dito at masarap, masarap nga. Pero bihira akong gumawa kasi pagka yung may mga ganitong ano, naglalaway-laway ako. <laughs> Isang kutsara lang po. Naglalaway-laway. Ayan. Ito nyo, naninikit na. Oh. Saan ko ba ginamit ito? Eh kasi malaki po yung ano, yung punta ko sa Robinson, bigyan mo kako ako ng malaking chicken. Bala ko kasi, kalahati lang yan, naka-marinate tsaka ito. Eh, hihiwa-hiwain pa. Dahil maliligo kami sa swimming pool doon. Tingnan nyo, ang laki oh. <laughs> Ako ng 1 cup lang po siya. Ilalagay ko na siya, ayan. So, pumapatak po ito ng mahigit 3 kilo. So, sakto na po yan. Ayan. O, yung lubog, malubog lang po siya kasi kailangan lubog. Tapos sa bawang po, kailangan i-blend nyo mabuti. Ito, hindi ko na siya na-blend, pero okay na rin sa akin. Lagay ko na siya dito. Sana magkasya. Naka-ready yung, kaya pala ako maraming mga Tupperware. Merong plano si Lord na ito, luto-luto. Marami ko nito, pati yung lagyan ng itlog. Ayan. Gagawa naman po tayo ng breading mix. So, ito po yung gagamitin natin. All-purpose flour. So, marami nga yung gagawin ko para hindi ako timpla ng timpla. So, all-purpose flour. Ayan, 1. Marami po gagawin ko ha. 3 cups. Ating tapioca starch. 1, 2, 3. Ah, tama. 4 cups na. Onion powder. 1 cup lang po ilalagay natin. Ayan. At ito pong garlic powder. So, ito ang dadamihan natin. 2 cups. Balik-balikan nyo lang, paandarin nyo palagi yung <laughs> Dadalawahin ko na. Pareho po silang 2 cups ng garlic powder at saka onion powder. Mura lang naman. So, maglalagay ako dito ng asin. 2 tablespoon. Kasi pagka hindi natin lagyan to ng asin, dinip natin yung ating chicken. Hindi masarap, tatabang. Maglalagay din po tayo dito ng paminta. Meal mix. Lagay ko siya lahat. Tutuusin kulang pa yun. So, ito po mga 2 tablespoon. Kasi black pa rin eh. Itotodo ko na lang. So, mga 3 tablespoon full ito. Ayan. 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 Kasi ito po yung ano yung may naka-ziplock na maganda yung lock niya. So, kagabi po, di po ba sabi ko, dito natin lulutuin sa resort. Andito na ako. <laughs> Ano na, late lunch na kagabi naman. Late na ito nang itimpla ko mga alas 9, hinahabol ko yung series. So, eto na po siya. Nag-iwan ako doon para sa anak ko nando doon sa itaas. Iwanan ko yung 1/3 siguro nito para doon sa mga babies. Tapos, eto na po, pati yung breading, dinala ko na. Ayan. Oh. Atin. Naku, napakabango. Malinis po yung kamay ko, naghugas ako, ha. O, ito po, ihuhulog na natin itong ating ala Jollibee style. And different ano naman to. Ayan, sakto. Manyaman kaayo, hanggang 3 lang kaya. Kasi pag sumobra na, hindi na siya maganda. Po, bibilingin natin. Ay siya, napaano, lakas. Hina dapat. Ayan. Ayan. Di bale, ano lang naman yan. So, eto po, 2 in 1 ang ginawa natin. 3 in 1, 2 in 1. Gumawa na ako ng ano, sauce natin. Yung pong breading mix na ginawa ko, yun po ang ginawa kong sauce. Ay, saktong-sakto po. Nagdagdag lang ako ng konting alat kasi nga, konti lang yung asin lagay ko doon dahil may timpla na po ito. Naku po, napakasarap. Yan. <laughs> Yun. Bibilingin natin. Ayan. Medyo kasi ito pong kawali namin na ginamit, sayad, pero kung hindi po ito sa Cainta. Meron kasi akong malaking malukong na ganun, pwede natin punuin yung oil. Kailangan lubog po ito sa oil. Hindi ko kabisado itong kanilang ano, ang tataba, ang lalaki. Oh. Yan. Nasayad siya kaya medyo nasunog. Pero kung maganda po yung aming lutuan, eh, ang lalaki pa naman ito, big bird. Ito naman.
O, eto po, eating portion na po tayo. Alam niyo naman kung saan ako mahilig, yung puwet. Ito, yung puwet. Pero ito munang pakpak. Ayan. Naku, nakaabang ang mga jologs. Mainit. <laughs> Kakamay. Mainit siya. Ayan po, juicy juicy. Unang subo po para sa inyong mga OFW. At shout out po sa inaanak ko kay Vincent Obren Libaton. Inaanak ko yan. Anak ni Beth. Imported yung batang yan. Magbabakasyon sa December. So, ito po. Atin nating sintensyahan. Ayan, yung ginawa nating gravy. Eh, talagang ang sarap. Nanonood talaga. Lasang-lasa niya yung sinabi ko sa inyo. Baka mademanda kami. <laughs> Ina-advertise sila. Ayan, oh. Juicy siya, oh. Sakto. Kung medyo maganda po yung lutuan natin dito, hindi po siya yung sasayad pagka naluto siya. Lulutang na siya eh. Eh, hindi siya makalutang kasi hindi ko siya nailubog sa ano dahil masyadong wide at saka manipis yung frying pan. Pero kung meron kayong mga kaldero, yun, maganda po lutuan yun ng mga prito-prito. Chicken. Ang sarap. Yan, big bird sa'yo. Kain ka na. Natawa. <laughs> Gravy. Ito po yung pizza ni ano. Kaming dalawa mamaya ay magsiswimming. Mag-swimming kayo ulit. Ano? Kung sino kalasa. <laughs> Yung laman. Nanonood sa laman yung pagkakamarinate natin doon sa ano. Ayan, oh. Tingnan mo, Lester, oh. Juicy juicy. Ito po yung pakpak, oh. Mainit. <laughs> Nanunuot. May laman. Malasahan may laman. Nuot. Hindi namnam. Abang sila Panther.
Yummy. Ano?
Sarap.
Sino kalasa?
Parang sa Jollibee.
No? Yung lasa niya, no?
Yung sa Jollibee.
Yung laman. Yung may laman. Nanunuot talaga. Yun ang sikreto, yung gatas.
Mm.
Ayan po. Nakita niyo naman. I-stock ko nga yun nando dun. Kasi hindi ako nananawa. Nagluto ako ng 2 weeks ago. Sabi ko, hindi ako nagsasawa ah. Yung laman nasa loob. Kasi na-marinate ng 2 araw yun. Eh, ito kagabi lang.
Mm.
Mas lalo yan matagal na ano, yung sa loob niya. Ma-absorb niya yung gatas. Pero hindi mo malasahan gatas, di ba?
Hindi.
Hindi naman malalasahan nun, may konting sweetness. Ano?
Sarap talaga.
Talaga, ha? <laughs> Baka binubola mo lang ako.
Hindi.
<laughs> Pawis na pawis po ako, oh. Ang ganda ng laman, oh. Ito yung malaking binili ko. 10 yung manok, 1.5. Eh, yun ang masarap na ano, yung ginagawa chicken, yung malalaki. Kumbaga, kumpleto na yung muscle ng mga manok. Mas malinamnam, mas masarap is fried chicken. Sarap, no? <laughs> Pati po yung gravy. Yung ginawa kong ano, gravy, yung pong mixing natin na ano, breading mix. Yun lang po yun. Kumpleto na siya. Wala na kayo ibang titimplahin pa. Sakto. Paano po, napapagod na yung video man namin, tsaka hindi kami makapaspas. <laughs> Gayahin nyo na lang po. At hindi ako mapapahiya sa inyo. Winner na, panalo pa. Naku, lalo na kung may spicy pala tayo na ilagay. Mahilig ako sa spicy o sili.
Napapagana.
Oo, pampagana. Magana na. Masarap na, mapapagana palalo.
Mm. Sobra.
Manyaman. <laughs> Natatawa. Jollibee talaga, no? Yan ang secret. See you po sa next video ulit. Ulit mo na lang.